Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam niyo po ba na sa isang lugar dito sa ating bansa ay nakatanggap ang ating mga senior citizens ng kanilang OSCA Care Birthday Cash Gift at ang kanilang pamaskong handog? Saan nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ni Ate Eileen Claire Olivares. Sa Barangay San Antonio ay ipinamahagi ang kanilang OSCA Care Birthday Cash Gift at ang kanilang pamaskong handog. Talaga namang napakasaya ng ating mga senior citizens dahil bago matapos ang taon ay nakuha na nila ang kanilang inaantay.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!